Abay, may pangako nga itong tatay ni Luka Doncic na kanya nga raw gagawin para sa Lakers na ikatutuwa ng maraming Lakers fans. Pero bago yan, another good news para nga sa team ng Los Angeles Lakers. Alam naman na siguro ng lahat na isa sa mga rason kung bakit tinrade ng Dallas Mavericks ito ngang si Luka Doncic ay dahil nga sa kanyang health pati na rin sa kanyang conditioning. Sila ay worried, mga idol, dito nga sa pagiging out of shape ni Luka Doncic that results to his injuries yearly. And well, eto nga si Serge Ibaka ay merong sinabi patungkol nga dito sa pagpunta niya sa LA Lakers. Ayon nga dito sa former player ay the interesting part nga daw will be seeing ay kung ito ba nga daw impluwensya ni LeBron James ay matutulungan itong si Luka Doncic to be in the best shape possible, in the best conditioning form of his life and for the rest of his career. Because of the way nga daw LeBron takes care of his body, Luka can learn from that a lot. Basically, ang sinasabi dito ni Serge Ibaka na yung problema ni Luka Doncic na conditioning niya, yung pagiging out of shape niya, ay matutulungan siya dyan ni LeBron James. Ang dahil kilala naman natin si LeBron James bilang ang one of the most conditioned athletes here in the NBA. Laging in shape ito ngang si LeBron James kahit off-season, mga idol, ay wala ngang tigil. At iyan nga, mga idol, ang nakikita ni Serge Ibaka na malaking matutulong nito nga ni LeBron James kay Luka Doncic at sa kanyang tenure with the Lakers. Hindi lamang niya yan this year maitutulong kung hindi nga daw for the rest of his career. So definitely, yan ay good news para nga dito sa team ng LA Lakers. At ngayon nga pag-usapan na natin ang tatay ni Luka Doncic, mga idol, at ang kanyang sinabi na ikatutuwa ng maraming Lakers fans na gagawin nga daw ni Luka Doncic. Well, after the trade ay naglabas nga ng sama ng loob itong ang tatay ni Luka sa isang interview kung saan parang nagbanta na nga rin siya at itong kanyang sinabi dyan. Makikita nga daw natin itong si Luka Doncic take his game to another level during his time in Los Angeles. Yung mga player daw gaya niya create a chip on their shoulder to keep their drive. At ito nga daw Dallas Mavericks ay naglagay ng bato, ng malaking bato dito sa likuran neto ni Luka Doncic. Kaya naman sabi ng tatay neto ni Luka, "Watch out, NBA." Kumbaga, mga idol, ang sinasabi dito ng tatay ni Luka ay si Luka will be on a revenge tour para nga ipahiya itong team ng Dallas Mavericks dahil nga hindi sila naniwala sa kanya. At ganyan din ang isang report dito, mga idol, sinabi dito, Doncic wins championship and MVPs with the Lakers before pa nga daw na manalo ang Dallas Mavericks ng NBA title. Sabi dito, those who know Doncic and have seen him play since his teenage years nga daw sa Slovenia believe he will dedicate himself to making the Mavs look foolish sa ginawa nga nilang trade na ito. At ganyan din, mga idol, ang nakikita ng maraming ang fans na ito nga daw si Luka Doncic will have a revenge mindset sa kanyang utak. At talagang baka makita nga daw natin ang another level of Luka Doncic, yung talaga nga namang unstoppable na. At kung mangyayari nga talaga yan, abay it will only benefit ang team ng Los Angeles Lakers. Lalong matutuwa ang maraming Lakers fans kung gagawin nga talaga ito ni Luka Doncic.